Hi guys, for today's video, mga tutaog Cebu. Cebu City, guys. No? Ang Cebu gitawag na siya og City of Smile. <laughs> Hindi na Bacolod dito, no? City of Gentle People. Ah, Dumaguete man po.
Oh no!
So, Cebu is one of the famous city in Negros or in the whole Philippines. So, mga duta, and let's go!
So kami naghulat diri og sakyanan nga motorsiklo. Aw, dili day motorsiklo kun dili tricyclo, ay tricyclo bagod nga tricycle. So kami nagpaabot dira og nagtindog sa kilid sa dalan kay mao lagi nga maghulat kay masakyan paingon sa terminal sa Ceres. So kami nagahulat dira kung kanus-a moagi ang tricycle. Kaya kuyugi mi ninyo para maabot mi sa paingon sa dagat. Ug pag-abot namo sa dagat, nakita nako ang palibot nga nagtanaw. Unsa man na siya? <laughs> Okay, ang palibot nga puro, di ba, puro blue. So selfie selfie sa tagidagmay para makita pa tas kamera. Ah, ug pag-abot namo sa Cebu, nanakay na pod mi og taxi. Kay ang taxi lagi mao may komportable nga masakyan, di ba? Nya mara pug pang social social, guys. So diha, oh, di ba, nagsakay mig taxi na, guys. Gikan na mi ana sa bus terminal kay naabot naman mi gud ana. Maong tanawa ra ninyo, guys, tsada kayo ang view. Tsada ba ng view sa Cebu? <laughs> Alright, so guys, di ninyo mailado, no, pero nagsakay man nag jeep then padulong sa among adtukan. Jeep ra magisakyan, guys, kay mura madali nga masakyan jud dito sa Cebu. Ug mahal-mahal pa jud ginagmay, no, plite dapat mo plite pud ta. Alright, si Manong driver ana, kaya akong videohan ana is kuan naman kilid, wala nakita sila. Akong kauban, so tanaw-tanaw lang tas kilid ana. And then pag abot sa Cebu ana namo, guys, no, layo-layo man jud ang Cebu from Dumaguete to Cebu is almost 7 hours of travel. So nagikan mi diri 10 PM, naabot mi sa Cebu og mga something 4 kapin, 4 AM kapin. So dugay-dugay jud siya sakay pag barge and also pas pabato na pod and then travel bus na pod papunta Cebu. So pika po medyo lapyo jud ang damdamin na to ana, guys. So karon, guys, tanawan ninyo ang atong mga kuan, di ba tsada kaayo ang view o di ba nagdalagan ang <laughs> kuan jeep. So ay di siya jeep, it's taxi, no, taxi. So mao na siya ang taxi sa Cebu. So here it is. And also pagkanaog sa taxi, o di ba pa video-video dayon, dayon picture picture. O di ba? So ay ang kinabuhian ng panahon na. Pero lagi walay kwarta, o di ba? Nata diha sa kuan City Mall sa Cebu. Nata diha dapit nag dupa-dupa, nagtabi-tabi and also di ba gi-introduce ang Cebu.
So nata sa City Mall sa Cebu. Nata diha naglakaw-lakaw, guys, kay bago ra tang naabot ana. Then laglag pud panalagsa, tanaw-tanaw og asa mo check-in nga hotel dapit kay Ginoo ko, kapoy kayo, dapat mo pahuway ta ana. Kay kapoy kayo nga atong damdamin ana. And also, no, di ba? Na also ra ta tanan ani ron, guys. And then tanawa ra ninyo ang ato ang mga kuan dira, magpa video video pa dayon, picture posing, walk, 1 2 3 smile, o di ba? Yang gi-introduce ang Cebu, open daily at City Mall. And then na namin na check in namin sa hotel after. So naghulat-hulat mi dira kay ang check-in sa hotel is 2 PM pa man. So naabot nami diha mga around 12 pa mi diha. So while waiting, no, pungko-pungko sa kay para usa maka check-in kay mahal pud kayo. And after, nangumpra kay lutuon sa hotel, di ba? Kay libre man ang kuan, stove didto, pwede ra man magluto kay mopaon sa buwas, walang kamahala, di ba? Mo na siya laag nga binidget og di oh, ni balik pa dito sa Dunkin Donut ana, guys. <laughs> Oh, niagi ra ta kay papuli naman gikan sa hotel, di ba? Ngumprag balik. Hindi mo na siya. Suray-suray sa asa.
Sleep with me now, say the word and we'll go. And we'll go. I'll be your teacher, I'll show you the ropes. You the ropes. You'll see a side of love you never known. I can see it going down, going down. In my head, I see you all over me. My head.
Guys, kung nagustuhan mo ang aking mga video, don't forget to like and share para updated ka sa mga susunod na video na gagawin natin. Or ato himuon, guys, Bisaya ra ta dire. Bisayang Bisdak here, kuya, guys. Yeah, thank you so much for watching my video.